Isinulat ni Emilio Jacinto na binansagan sa kasaysayan ng Pilipinas bilang utak ng Katipunan noong October 8, 1897 ang La Patria o To the Fatherland, isang makabayang piyesa na hango sa Mi Ultimo Adios o My Last Farewell na isinulat ni Dr. Jose Rizal bago siya barilin sa Bagong Bayan Field. Isinulat ni Jacinto ang tula sa ilalim ng mga niyog ng Santa Cruz, Laguna. Si Jacinto, na may taglay na nom de plume na Dimas Ilaw, ay isang maimpluwensyang manunulat na ang mga piyesa ay mahalagang humimok sa masang Pilipino na sumali sa rebolusyon laban sa Espanya at ang bawat Pilipinong naghahangad ng kalayaan ay dapat na handang magsakripisyo para sa bansa. Isinilang noong December 15, 1875 sa Trozo, Maynila, si Jacinto sa edad na 18 ay sumuko sa kanyang mga gawaing pang-akademiko upang sumapi sa Katipunan na itinatag ng dakilang plebiyan na si Andres Bonifacio noong July 7, 1892 sa Tondo. Si Jacinto ang pinakabatang miyembro ng Katipunan sa kanyang panahon. Isang nangunguna sa rebolusyonario ng Katipunan, isinulat ni Jacinto ang Kartilya, ang panimulang aklat ng Katipunan kung paano dapat kumilos ang mga Katipunero sa paglaban para sa kalayaan laban sa mga mananakop na Espanyol. Inedit din niya ang pahayagang Kalayaan o Freedom, ang organ ng lihim na lipunan na labis na nagpalakas ng kasapian ng Katipunan mula 300 hanggang 30,000 bago sumiklab ang Rebolusyong Pilipino noong August 1896. Ang pagiging simple at kadalian ng pag-unawa sa kanyang estilo ng pagsulat sa masa ay nagdulot ng kapangyarihan at paghanga sa lahat ng kanyang mga mambabasa. Kabilang sa kanyang iba pang mga sinulat ang Liwanag at Dilim, Pahayag o Manifesto sa mga Kababayan Ko o sa Aking Mga Kababayan, na lahat ay naglalaman ng kanyang mga socio-political na ideya gamit sina Dr. Jose Rizal at Marcelo H. Del Pilar bilang kanyang mga huwaran. Si Jacinto ay humawak ng iba't ibang sensitibong posisyon sa organisasyon bilang kalihim, piskal, editor at kalaunan bilang general ng mga rebolusyonaryong puwersa sa lalawigan ng Laguna. Pagkamatay ni Bonifacio, ipinagpatuloy ni Jacinto ang kanyang pakikipaglaban sa mga mananakop na Espanyol, ngunit gayunpaman ay tumanggi siyang sumama sa puwersa ni General Emilio Aguinaldo. Nagkaroon siya ng malaria at namatay noong April 16, 1899 sa Majayjay, Laguna sa edad na 23. Ang kanyang labi ay inilipat sa Manila North Cemetery. Marami pang kwento ang tumulong humubog sa kung ano ang meron tayo ngayon. Abangan pa sa mga susunod na ANKN. Araw Ngayon, Kwento Noon.
Yun na nga pala ang Kwento ng To My Fatherland.
naman.
Ay, sinulat ni Jacinto.
Ang ibig sabihin po nito ang pagmamahal sa bayan. Ganon.
Oo, di ba? At saka yun nga yung parang
Mga pa-exercise.
Nag-i-invite for the revolution against the Spanish government.
Oo, pag estudyante ka, yun yung babasahin mo, tapos iaano mo yon, reflection paper.
Oo, totoo din. Ang hirap kaya ng mga ganun. Pero anyway, hello nga pala sa isang teacher na kakilala ko, no, na laging nanonood sa atin at huwaran din na teacher. Oo, dyan sa may Pangasinan, si Sir Doc Ramed. Hello po. Happy Viewing po sa inyo.
Hello po.
Nako, Oo, Happy Teachers Month.
Happy Teacher's Day. Month.
Tapos na.
Ay, tapos na.
<laughs> Pero every day is Teacher's Day.
Teacher's Day.